Dito po sa bayan ng San Miguel, Bulacan, sa Barangay Malapajo, ating pong pinasyalan ang isa sa ating kaibigan at isa ring content creator na si Sherwin Kapulong. Siya po ay matyagang namamaril ng isda nang siya ay aking abutan. Palipat-lipat ng pwesto sapagkat kabisado na niya ang mga lugar na may isda. At sa pagkakataong ito, aking nasaksihan mababait ang kanyang mga anak, masipag sa gawaing bahay at matatalino. Simpleng buhay, pero nakakaraos sa pang-araw-araw. Simple man ang buhay, salamat sa Diyos. Basta masayang sama-sama.